Welcome to my vlog mga gar. Eh, tapos na ako sa C R. Nakabitan ko na lahat gar. Tapos, in-infection ko siya. Tinignan ko siya kung may sablay o wala. Kaya tapos na. Tapos na yung mga gar. Tapos na yung mga amba sa C R. Ayan mga gar, tapos na rin yan. Ayan. Tapos ito rin gar, tapos na rin to gar. Ah, tapos na rin yan. Nakabit ko na rin yan gar. Lahat ng C R nakabit na gar. Tapos mayroon akong nakita, napansin, na, na sablay. Tapos na, di ba? Tapos na. Ganito, titingnan natin kung alin ang may sablay. Ah, napansin nyo, alin dyan ang may sablay mga gar. Ah, di ba? Ah, nakita nyo kung alin ang sablay dyan. Tapos na ako siya, tapos na, takas, tapos na rin yan. Bale, babaklasin natin yan kasi sablay ako dyan. Mga gar, alam nyo kung alin dyan sablay ko dyan. Siyempre ito gar, oh. Yan, oh. Sana ito dikit mga gar. Ngayon ko lang nakita. Yan sana gar, dikit na dito yan sa pader. Ngayon, babaklasin ko siya, ididikit siya, ididikit ko siya rito sa may gilid. Kaya, hindi, kaya mga gar, lahat ng nagkukontraksyon, mason o kapintero, lahat tayo mga gar, sumasablay din. Kasi bago tayo magpinis ng ano, tingnan din natin yung ginagawa natin. Kung tama ba o alin babaguhin. Katulad yan, oh. Kaya babaguhin ko yan, gar. Oh, oh, di ba? Maluwang to, no? Napapansin nyo. Kaya kung nasabi na sablay, okay naman ang pagkabit. Ang sablay lang natin, ang sablay ko lang ito. Di ba? Maluwag siya dapat. Gaya lang siya kaluwang. Yan mga gar. Hmm, di ba? Kung napapansin nyo, tingnan nyo. Titingnan natin yung, titingnan natin yung ginawa ko na tapos na. O, di ba? May artista pa dun sa may gilid, mga gar. Artista yan, mga gar. Yan niya. Pupunta tayo, babalikan, babalikan natin ulit yung natapos ko na na ano. Kaya naging sablay tayo dun.
Ito pala yung ulam namin, mga gar. Oh. Mga gar, yung ulam namin.
Yan. Kasi ito tanghali ng ulam namin.
Hindi kang nabaktol.
Ah, yan po yung ulam namin.
May bayabas eh.
Bayabas. Ah, kaya ah, nasabi kong sablay. Yan gar ha. Nakapansin nyo. Babag-isan lang yun. Tapos na ako sa lahat. Tapos na ako sa lahat mga gar. Bali, may sablay akong isa. Hindi pa naman tapos yun. But tingnan ko lang. Ayan gar, oh. Nakikita nyo ito gar, napapansin nyo ito. Yan. Yan dapat ganyan ang mangyayari mga gar. Hmm. Ganyan sana mangyayari mga gar. Lahat sila gar, dapat ganyan ang gilid niya. Di ba mga gar, tama ba ako? Kaya yung mga Magaga- magagaling dyan. Lahat. Hindi natin masabing magaling. Kasi suma, sumasablay din tayo, mga gar.
Oo, paltik lang rin yun minsan.
Eh, magaling nga tayo. Tapos may sablay rin naman. Hindi natin sabihin na lahat tayo magaling.
Tapos yung ibang mga gumagawa ng construction, pag nandyan lang yung may-ari, siya lang gumagalaw.
Yung, well, <laughs> Kaya tayo mga gar.
Ganun yun.
Yan mo.
Kailangan kahit wala tayong bantay, mga gar, magtatrabaho tayo mabuti. Hindi yung pakitang tao lang tayo sa mga may-ari.
<laughs>
Gagalaw ka lang pag nandun, mabilisan pa.
Ah, sa ngayon gar, oh, di ba? Tapos na yan.
Tapos na yan.
Ah, yan ang hindi natin babaklasin. Iyan, aayusin na natin yung ginagawa natin.
Tatapalan na lang po ni Onyok yan, yung labor niya.
Ah, ayan, si Onyok.
Ayan si Onyok.
Onyok po natin yan. Ah, di ba, gar? Kaya napansin ko na tapos na ako, tapos babalikan ko pa, di ba? Importante, in-infection, ini, inano mo muna yung ginagawa mo. Katulad niyo, no? Medyo madilim lang mga gar, hindi natin makita eh. Ah, di ba? Lahat ng mga pinto sa C R mga gar, tapos ko na. Hanggang sa muli mga gar.